Ayan. Ito na naman tayo, mga bossing. Good morning!
So, magandang araw po sa lahat, mga bossing. So, for today's video, mga bossing, pipili tayo ng dalawang pulit na babae at saka isang pulit, isang broodstag na lalaki po na bulik. Yung papaending po natin ngayon ay bulik. Trio po na bulik, mga bossing. So, nandito tayo ngayon sa loob ng farm ni Boss Martin Escolin. Sa parteng ito, nandito po yung mga inahin kung saan po sila nakalagay, mga bossing. So tara, pipili po tayo. So, ito po, mga bossing, yung ating pure sweater na 5K. Yan po, mga bossing, kagabi lang po sila dumating. Galing pong Roxas. So yan po yung mga 5K natin, mga boss. Yung dumating dito kagabi, natapos tayo mga around 12 midnight na ng gabi. Yan po yung mga pure Boston natin, mga bossing. Yung po yung mga available na bloodline dito sa GCGF Game Farm, mga bossing. <clears throat> So pipili po tayo ng trio na bulik para sa paending ni Kuya Daniel Casanova, mga bossing. So marami tayong stock na Boston. Kagabi lang dumating, mga bossing. So yan po si Kuya Daniel, oh, social. Nakamotor pa yan, mga bossing. Pipili tayo ng bulik. Yung paending po natin, trio na bulik. So ito po yung pin kung saan po nakalagay yung ating mga inahin, mga bossing. Ito po yung mga bossing, yung pagpipilian natin dito ng mga bulik. So yung dito na bloodline, mga bossing, is bulik at saka 3/4 Boston, 3/4 sweater, mga bossing, yung nandito sa area na ito. So yan po yung mga bulik natin, mga bossing. Yung bulik po natin, meron po tayong Boston sa bulik at saka sweater sa bulik. Ito po, mga bossing, yung itsura ng Boston sa bulik, mga bossing.
So pipili po tayo ng dalawa dyan para sa pa-ending na ito. Mga bossing. Ito mga bossing, isa sa mga napili nating babae na pa-ending. So yung isa nadala na doon sa gradas ng ating kasama. So <clears throat> pipili na lang tayo ng isang broad stag na lalaki mga bossing.
Ayan. Ito na naman tayo mga bossing. Good morning!
Yung ating bolik na isasama natin doon sa dalawang pulit. So good luck po sa mga mananalo nito mga bossing. Trio po ito yung bulik natin ha, pa-ending. So mag-PM lang po kayo sa kanyang Facebook account ni Kuya Daniel Casanova. Yung kanyang Facebook account po mga bossing is Daniel Casanova mga bossing ng GCGF Game Farm.